Ito guys, yung kagandahan sa may pattern guys. Oh, oh. Ayan, nalapag na yung pattern, tapos guguhitan mo, and then pag naguhitan na yan guys, ayan. May guhit na, ayan oh. Kakatingin na lang yan guys, oh. Hindi ka nasukat ng sukat. Dahil naka-pattern na. Oh, pag nabuo na yan guys, pare-parehas na yan dahil may pattern. Ayan. Oh. Ganyan guys, kabilis pag mayroon kang pattern. Ah, kanina guys, ah, naglapag tayo ng pattern. Yun, tapos nagguhit. Tapos oh, ito na guys. Pakaguhitin natin guys yan, nakating na. Oh. Oh, ito na yun guys yung pagkakating, oh. Yan, oh, pare-parehas na. Yan. Ito guys yung sa harapan nito, sa harapan nito ng bullet. Oh, ito na guys, oh. Yan, bullet na may screen. Yan guys, pang dose lang yan na uh, speaker, pang twelve inches. Yan guys, oh, ganda oh. Yan. Yan, may screen na siya sa likod. Yan, bullet na twelve inches speaker. Kakabit natin dito guys is yung instrumental para talagang pamboses talaga siya. Yan, ganda guys pagkagawa, oh. Ganda ng design. Yan guys, nag-try din tayo dahil siyempre uh, expert na tayo doon sa video, okay. Dito naman tayo sa uh, mid-high ng sound system. Yan, mid-high na bullet type. Saka yung sa tweeter niya. Wow! Ang ganda pala idol nangyari, oh. Ganda pala ng yari nitong bullet na kan, mid-high. Ang ganda yung pagka-design, oh. Ganda talaga guys. Yan. Testing ko lang yan guys. Practice lang yan. Kaya yun. Nung nabuo pala, ang ganda. Ganda pala nung yari niya guys, oh. Oh. Uh, naka-design siya sa orange, black orange na kulay. Yan guys, oh. Oh. Ganda guys. Ganda pagkagawa, oh. Yan. Ah, paganda pala. Uh, sa mga music lover dyan, uh, taga Iloilo, Cebu, yan, bandang Kabisayaan, uh, mega shout out sa inyo lahat yan, mga music lover. Oh, ito guys, baka makita nyo tong video na to guys. So, yan. Uh, nagpa-practice lang ako ng gumawa ng uh, bullet na mid-high. Ayan, tweeter dito sa taas and bullet dito sa mid, dito sa instrumental. Ayan. Ayan, bullet type na mid-high. Yan guys. Uh, lahat po yan plywood. Wala akong nilagay dyan na ibang, ayun, screen lang yan, aluminum yung screen. Ayan. Linagyan ko na rin ng screen para safe naman doon sa speaker. Para pag sinundot nila may naka Uh, abang naman na screen. Hindi, hindi basta-basta makapasok yung para hindi agad masira yung cone. Protection sa cone niya guys. Yun. Nilagay tayo yung screen na aluminum. Yan oh. Ganda guys oh. Ang ganda na pagyari nito. Yan. Ganda pala guys ng design. Hanip. Ganda. Oh. Saka dito guys, gumawa na rin akong pattern. Para pag gumawa na rin ako sa sunod ng yung kapares nito, saglit lang dahil may pattern na. Oh, ito guys oh, yung pattern niya sa Twitter, ayan. Yan, para pag nilapag ko doon sa plywood, eh, yan, pagguhit, cutting na agad. Yan, hindi ka nasukat na sukat. Paglapag mo ng pattern, guhit, as kakating na, napakabilis. Oh, ito na guys, yung yari ko na mid-high bullet type. Yan. Okay, mega shoutout nga pala sa inyo. Hanggang dito na lang guys ang aking video. Magandang araw muli sa inyong lahat.